Patuloy na nagpapagaling si Jamela Villanueva mula sa mga sugat ng nakaraang relasyon nila ng aktor na si Anthony Jennings, ngunit sinabi niyang nagsusumikap siya upang mapatawad siya at pati na rin ang on-screen partner nitong si Maris Racal. Sa isang panayam sa mga reporters, ibinahagi ni Jam na hindi pa siya nakikipag-usap kay Anthony, ngunit bukas siya sa posibilidad na ayusin ang lahat ng hindi pagkakaunawaan nila. Sabi nga nila, Diyos nga nagpapatawad eh, pahayag ni Jam, I wish them well. Ayon naman po talaga. Aminado si Jam na hindi madali ang proseso ng pagpapatawad at pag-move on mula sa mga nangyaring hindi maganda sa kanyang buhay, ngunit patuloy siyang nagsusumikap upang makatawid sa mga pagsubok na ito. Ang forgiveness po ay hindi madaling process, pero I'm getting there, dagdag pa niya. Ang aktres at model na ngayon ay isa ng endorser ng isang dental clinic, ay tinukoy rin ang dahilan kung bakit niya ipinost ang mga screenshot ng mga pag-uusap nila ni Anthony at ni Maris. Aniya, umabot siya sa punto ng pagsabog ng kanyang emosyon matapos ang lahat ng nangyari. Na-push din po talaga ako kasi ang daming nangyari. I'm just a normal person. I don't have anyone to defend me. Ang hirap kasi na you are judged by people kahit alam mo naman yung totoo, paliwanag niya. Ipinaliwanag niya na ang mga post ay isang paraan lamang ng pagpapahayag ng kanyang nararamdaman sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan at mga paghusga na nararanasan niya. Ayon kay Jam, bilang isang ordinaryong tao, nahirapan siya dahil wala siyang sinuman upang ipagtanggol siya at ipaliwanag ang kanyang panig sa publiko. Bagamat mahirap, nakikita ni Jam ang kahalagahan ng pagpapatawad at pag-move on. Tinututukan niya ang kanyang sariling pagbangon mula sa mga pagsubok at patuloy na umaasa na magkakaroon siya ng mas magaan na buhay sa kabila ng lahat ng nangyari. Sa huli, binigyang diin ni Jam na, sa kabila ng lahat, nais lamang niyang magpatuloy sa kanyang buhay at magtagumpay sa mga layunin niya, tulad ng pagiging endorser ng dental clinic at pagpapabuti ng kanyang personal na buhay. Patuloy siyang nagsusumikap upang magpatuloy sa pagbuo ng mas magagandang bagay para sa kanyang sarili at sa mga tao na nagbibigay ng suporta sa kanya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?